Hi guys! So welcome to my vlog. This is your friendly vlogger, Jasper. Yan. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Manaoag Church. Yes, the famous Manaoag Church in Pangasinan, guys. So ayan, naglalakad na kami. Yes, kami. Kasama ko po si Mama at yung pinsan kong si Julian. Ayan. Ay, naku, ang sarap naman ng mga nakikita natin. Tapos yung mga souvenirs na yan, mura doon, guys. So, sa mga nagtatanong or magtatanong pa lang habang nanonood nito, mura lang yan, guys. Kayang-kaya naman ng budget. Ayan. So, ang dami ninyong pwedeng bilhin. Foods, mga pinagmamalaki sa Pangasinan. Siyempre, yung mga figurines na yan.
Hashtag bless.
Tapos, ayan, punta tayo sa gilid para magtirik ng kandila. Yes, pasasalamat guys. Sobrang dami ng tao guys kasi nga linggo ito nung pumunta kami. Ayan. Siyempre, tumambay muna kami. Tumambay, siyempre, nagdasal kami muna dyan. Hiling-hiling, wish-wish ba, kumbaga. Sulitin na ang galang pagpunta. Ayan si Mother. Minsan kasi ayaw niya.
Napatanggo mo, examine kami. Ito picturean ta ka, mami.
Tapos, dito na lalakad kami, papunta kami dun sa baba mismo ng church. Oo. Pipicture tayo sa mga figurines or ano na yung tawag doon, basta yun na yun guys. Picture, picture. Tapos, punta tayo dun sa may pan nila. Ayan, ang lalaki ng koi fish dyan.
Nagagawan na sila, oh, timot.
Sayang wala man lang kaming dalang Skyflakes that time. Yeah, apaka-arte that time. <laughs> Ayan, so wala, 5 minutes videos lang to. Actually, mga videos lang, pang reels lang talaga sa TikTok.
Ano, sabay sila ay madilim.
Eh, ginawa na natin at least ng ano, video na pumunta naman talaga tayo sa Manaoag Church.
Ay.
Ayan, nakikita ninyo, ang dami talagang tao. As in, pati sa loob, apakadami guys. Siyempre, isa ito sa pinakasikat na simbahan sa Pilipinas. Apakaganda, wala kang masabi sa sobrang ganda ng Manaoag Church.
Agi, madilim-dilim na.
Ayan.
Dati ang dami-dami dito, oh.
Lakad-lakad na tayo. Actually, palabas na kami nito, hindi na namin mahanap yung palabas.
Siyempre, patay na sila.
Palabas, ayan. Sa gilid na lang kami dumaan mismo ng simbahan.
Antang ko gano'n na, sikarta na.
So, dami.
A reading from the book of the prophet Isaiah. On this mountain, the Lord of hosts will provide for all peoples a feast of rich food and choice wines, juicy, rich food and pure.
Siguro, kwanta. Sino ang dilim man?
On that day it will be said, Behold the Lord, to whom we looked to save us. This is the Lord for whom we looked. Let us rejoice and be glad that he has saved us. For the hand of the Lord will rest on this mountain. The word of
Kaya alam mo, sa Quiapo niya to binili, tapos pinablas niya doon sa Quiapo.
Nag-video ako, ang ingay-ingay mo. <laughs> Paano mo sila?